Bakit nga ba, okay, ang tingin ng mga ibang tao sa work site natin, ang mga safety officer ay pulis, okay, pulis-pulisan. Okay? Amin natin. Sometimes we need to understand that kapag walang suporta ang ating top management, di ba? Parang nanghihina tayo, ano gagawin natin, paano natin ito i-build, paano natin gagawin yung trabaho natin, ano po ba yung role ko dito. Yan yung mga nagiging ano eh, di ba? Nagiging product mindset po ng isang safety officer sa workplace. Kaya nga po, di ba, hindi ko masisisi ang mga nasa ano, nasa social media. Okay, some of our ka-safety or some of our safety officer na sinasabi nila na mahina ang occupational safety and health standard, even the RA 11058 in our workplace because hindi na i-emphasize daw, no, ng ano ng gobyerno o hindi napapakita daw ng gobyerno, okay, yung tinatawag nating ngipin ng ating batas. Pero ano ang sabi? If you attending a loss control management, di ba may pinag-usapan tayo na dapat may planning, may programa, okay, may communication because in the role of safety ano natin, kailangan ma-emphasize. Ano sinabi? Ma-emphasize ng management ano po ba ang role nila sa risk factors. Kaya pag sinabi nating risk factors, dapat na management, ano yung sinasabi natin? We need to classify, ano yung RM, risk management process, okay, ano yung mga guidelines matrix na dapat natin pong pinibuild, kino-communicate o ini-establish dyan, ano yung mga safety contributions, okay, na dapat natin pong ibigay sa top management o pakita natin. Ano ba yung mga safety contribution katulad ng mga toolbox meeting, right? Katulad ng mga inspection checklist natin. Ano pa yung mga risk assessment na ginagawa natin? Okay, communication purpose, katulad ng mga committee, etc., blah, blah, blah. Lahat po yan is a part of our job. Okay, pero sometimes, ano nangyayari? 'Di ba? Mas gusto ng management natin o gusto ng ibang tao o ng mga engineer natin na ang safety officer ay laging nasa site. Reality, tama? Okay? Kahit naman ako, gusto ko ang mga safety officer natin sa site to find, okay, and the risk natin. Ang pangit naman po kasi, okay, for us, okay, for us ha, if you are in the top management, ikaw pa ang nakakita ng hazard aspect during your inspections. Diba? Where your, nasaan yung engineer mo? Nasaan yung supervisor mo? Nandiyan, nasaan yung foreman mo? Nasaan yung mga other key person na naandon sa competency guidelines ng inyong programa? Okay? Kasi bakit? Ang nangyayari kasi sa workplace natin, in the real talk natin, si safety. Pag safety concern, kay safety concern, safety lahat. Parang may mali. Diba?
Pero dapat may proactive approach tayo. Bakit? The proactive approach natin is a present. Sinasabi nga natin, di ba? Present ng ano, ng katawan mo, present mo sa site na para nakikita nila or naiintindihan nila, no, na ito yung mga dapat, ito yung mga trabaho namin para hindi tayo tinatawag nating man-man in the corner, <laughs> okay? Yung design, okay? Sabi nga natin, di ba, ano po ba ang magiging benepisyo nito? Okay? Na alam natin na merong confirmation ang ating top manager. Ulitin ko ha, ang isang safety officer ay hindi po pulis sa site. Okay, yes, hindi tayo anghel, hindi tayo santo na hindi magagalit sa site, hindi magsasalita sa site. Pero dapat po, ano sabi nga natin, they need to understand. Sabi nga natin, the two-way communications natin. Sometimes sa'yo, natural lang, no? Kapag ganit, nakasigaw ka or tumaas boses mo, it's a part of your ano, emotions. Pero the physically, okay, dapat walang physical. It's like that. Sabi nga natin, di ba, kapag ikaw open ang isang tao sa ganung ano natin, you learn. Ano ba yung mistake ko? Ano ba yung corrective action ko? Ano po ba yung mga ano natin? It's like that. Pero, di ba, what if yung mga tao na mabababa sa atin, katulad ng mga workers, leadman, foreman, yan ang madalas na sabihin na natin na less understand in our responsibility. Sila yung isa sa pinakamababa, hindi ko sinabi nag-iisa, ha? Isa sila sa mga mababa ang positions na hindi naiintindihan ng ano ng iba katulad ng mga labor. Hindi naman nila naiintindihan kung ano yung mga sometimes risk factors sa kanilang site. Di ba? Basta magtatrabaho yan, okay? Natin po. That's why, ano sabi natin? Maybe we can change. We will call the management with the support, no? Lalo-lalo na yung mga engineer natin diyan. Di ba? Sa ito pinakamagandang sample natin. Okay? Meron kaming isang mga ano, ito maganda, okay. Ito, may mga engineer kami. Okay. Yung mga engineer namin nagdo ng inspection. Si client nag-conduct ng inspection. Si client, okay, dumating. Okay. So si client sinabihan si la inspector, nasaan yung mga salamin nyo, simple things. Nasaan yung mga eye protection nyo? Sir, nakalimutan namin. Okay, nando sa office. Ano ang sabi? Di ba dapat kayo, okay, as a client ha, kayo yung mga maging good example dyan sa site.
Di ba? Kasi tayo mga supervisors, we need to emphasize ano po ba ang pagiging good example natin. Eh kung tayo is not a good example sa site natin, eh paano pa tayo magbi-build ng trust sa kanila? Yan yung sinasabi natin. They need to emphasize that. Okay? Kasi in the risk management, okay, kailangan may mga role model kahit sa top management. They need to be a role model. Paano man nasabi natin role model ang ating top management? Hindi yung support. Kasi dito, oh, the risk management, the hazard, the risk, they know. Diba? Sabi nga natin, the hazard can be risk. Diba? Ano yan? Yung mga source, potential harm sa workplace natin. No? Ito naman yung mga consequences na masasabi natin po sa ating workplace is the risk. Okay? That's why the assessment of the top management, like the likelihood, severity, makikita nyo naman yan, nandyan yung risk assessment natin. Pero nga ang problema, di ba? Ang problema, in reality, here in our workplace, real talk lang tayo, no? Napupunta lang kay safety <coughs> yung burden. Oh, safety. Di ba? May nagtatrabaho daw, working at height, hindi mo man lang sitahin. Safety, may excavation doon, hindi mo man lang sitahin yung nagtatrabaho. Safety, may ano to ito, ganun. In the simple things, no, na ano natin, na e-emphasize natin lahat. Na e-emphasize natin lahat na yung safety officer ay pulis sa site because of that risk factor. No, that's because of what? Because of that job role na binibigay sa atin. Okay? There's no perfect safety officer in our workplace. Dapat, katulad nga na sinabi ko lagi, you're open. No? Open ka sa communications, open ka to listens. Okay? Hindi naman porket galit ang isang tao, galit na sa iya. Galit yan sa sitwasyon. Di ba? Ako, katulad niyan. Di ba? Kila Jonathan, nagagalit ako. Kay Eden, nagagalit ako. Hindi ako nagagalit sa kanya, sa kanila. Nagagalit ako sa sitwasyon. Di ba? Hindi ko naman sinabi kay Jonathan, sorry sa wording ko, ah. Nag-PI ako, PI mo. Di ba? Hindi. Right? Nagagalit tayo or nag-aano tayo sa sitwasyon na ano natin. Ayun yung sample natin. Ano po ba yung mali sa sitwasyon that we can change? Okay? Kasi doon nagsisimula lahat eh. Maririnig ng worker na sumisigaw si safety officer because of the situations. Ba't ganun? Di ba? Kapag si safety sumigaw, Ano na, pag sa operation sumigaw, sunod lang. <laughs> Right? Parang may iba din. Okay? Yan ang mga sitwasyon na dapat natin, isipin nyo lang, paano natin mababago at paano natin mabibigyan ng mas mataas na kalidad na kaalaman ng mga nasa paligid natin. Because we don't want any business risk sa ating workplace. Kaya nga nandyan ang mga safety. Kaya nga nandyan yung mga admin. Kaya nandyan ang security force. Kaya nandyan ang operation because of what? No, may mga business risk na dapat nating maisip, katulad ng police. Kaya nga ay police or security guard. Bakit ka pa kailangan mag-hire na security guard for your perimeter, for your security? Because no, may mga business risk tayo. Okay, bakit kailangan mo pa mag-hire ng IT? Di ba? Bakit kailangan mo pang mag-hire ng mga ano, admin, HR? Because of business risk. No? Papasok din yung mga legal cases. Bakit kailangan pakialaman ni safety ang ano, legal cases, mga reklamo ng worker? Because it's a part of business risk. Ang tawag dyan, committee. Not only the safety officer, it's committee. No? Na hindi nga, di ba? Sasabihin sa atin na, di, wag mo pakialaman, hindi mo to position. Yes, na andun tayo. But we are here to what? To indicate in our reporting and our system na may mga ganyan tayo. Huwag niyong isipin na pulis po yung tinatawag natin, pulis na agad yung ganun, okay? They need to understand. In toolbox meeting, we can discuss. Di ba? Kasi bakit? The operation, the marketing, the financial, right? Magkakaroon ng business risk yan. Ano yung sinasabi natin business risk na inaano natin? They need to learn. No, kahit sa mga engineer natin. No, we need to emphasize the financial requirements natin. Kasi bakit? As a safety officer, 'di ba? Marami sa ating mga ano, mga engineer, mga foreman, supervisors, even the top management, they don't have a COSH training or BOSH training. Right? Basta sila magtrabaho lang. Hindi, wala naman tayong ano, walang budget yung PPE na yan. Diba? Sasabihin sa'yo, ay hindi, walang budget yung PPE na yan, wala akong ganito yan. Hindi totoo yan. Okay? Ba, nasa RA 11558 na ang PPE o Personal Protective Equipment ay libreng pinagagamit o pinamamahagi. Kung sakaling mayaman ang company nyo, pamahagi. Okay? Pero kapag mahirap, ano sabi? Pa, libreng paggamit. It's a part of that. Okay? Kasi in the risk subject natin po, or din sa mga pulis-pulisan na sinasabi, ah, pulis-pulisan niya si Sir Jeff. No? Pulis-pulisan niya si ano, si Aiden, o pulis-pulisan niya si Rial, or pulis-pulisan niya si Mia. Okay? It's a good point.
No? Ibig sabihin, as a good point, nararamdaman ka nila. Pero in the bad point, pangit yung attitude na ano natin, na malabas. Tama? Ganun ang ano natin eh, di ba? So, ano yung dapat natin gawin? Di ba? Yan, yan. Tingnan mo yung programa. Eh, mamaya sinabihan ka, tapos babawian mo sa mga ano, sa mga policy o ano natin, o sa mga penalty. Hindi maganda yun. Okay? We need to emphasize yung mga sample natin. Okay? Bakit? Kasi all of us may asset. Right? Kaya nga ikaw, yung cellphone mo, iniingatan mo. Ganito emphasize dyan sa mga manggagawa. Kaya nga yung safety shoes mo, PPE mo, iniingatan mo. Because of what? Di ba? Alam mo na ito ay pag nasira, gagastos ka. Ganun din po sa loob ng kumpanya. Right? That's the risk, okay, that they need to understand. Okay? Kaya nga po ang trabaho ng isang safety officer is to advise. Advisory capacity, and then makapag-create tayo ng tamang programa. Okay? We have a lot of program. You know, in our company, we have a lot of program. Ang problema, paano natin po dinidisseminate ito ng tama sa ating lugar gawaan? In the simple toolbox meeting, simple OSH committee meeting, right? Simple inspections, okay? Submit, email their program. It's a part. Napakagandang i-emphasize natin lahat yan. Okay? Kasi kapag na-emphasize natin yan, yung mga fraud sa security, yung mga breaches o terrorism na nandyan, kasi is a present. Ibig sabihin, no, tayong lahat, okay, as a part of OSH committee, we are not a police. No? Yan po yung sinasabi natin. Bakit? The HSSE. Ano ba HSSE? Health, Safety, Security, Environment. Right? Kasi we don't want any fatality. Saan ba nangyayari ang isang fatalities? Saan ba nangyayari isang hazardous ano natin po, di ba? Event. No, na nandiyan sa workplace, di ba? Ano natutunan natin? Saan? Sa mga near miss, yung mga gawain o gawa na hindi nararapat na na-emphasize sa ating workplace. Kaya nagkakaroon ng injury. Ay, okay lang, bata lang naman yan. Hindi, yun they need to understand. Eh, yun nga eh. Okay, the two-way communication is a one of our problem also. Bakit? Nagsasalita ka, they don't want to listen. Nagsasalita sila, you don't want to listen. Diba? Kasi nga, may mga ano, conflict na. Right? Pasok na rin natin, sometimes the politics. Diba? Ano yung nagiging politics minsan, di ba? Pansinin niyo sa workplace nyo, darating si police, darating si barangay, darating si LGU, darating si ganito. Sino hinanap? Sino po safety nyo dito? <laughs> Right? Ultimo, ano na lang, ultimo problema na lang na piso ng worker. Nagreklamo si workers, bakit kulang ng piso yung sahod niya? Ano sabi? Safety, pakiayos. Di ba?
That's the reality in our workplace. No, na dapat natin pong ano, ma-emphasize. Di ba? Na ano natin, it's like that. Okay? Because if you want to protect your career, your ano natin, yung trabaho natin, we need to understand. No? Na tayo magsimula sa top management. Kung nahihirapan tayo sa top management, we start to the labor, to the skilled, no? During toolbox meeting, during kwentuhan, kainan, yung magaganyan, nagkakainan kayo, ay, pangit pakinggan, kumakain kayo sa lunch, ganun. Ang pangit pakinggan pala nun. <laughs> Okay? Di ba? Nagsasabay kayong kumain, ganun lang. Sa lunch, merienda, di ba? You need to ask. Okay? Despite, no, yung sa mga ano natin, o kamusta yung productivity natin, ano yung mga other concerning natin, ano yung mga natin, bigya, tama pa paano natin. Okay? Kasi bakit? Doon papasok yung planning. Di ba? Yan yung mga sample natin. It's a part of marketing strategy also for us. Okay? Na isang safety. O, katulad ngayon. Okay? Ano sabi? May bagyo. Oh, pinosting na, ano yung mga ano natin, biglang nagsabado, naglinggo, wala, uwian na. No, wala man lang nag-verify ng site kung ano yung mga ano, preventive control. Yun ang mga sample natin. Sorry to say, ha, ganun. Okay. Di ba? Kasi dapat ano yung PAR, dapat yan din yung matapik natin, yung PAR 4, ano, PAR plus 5. Alam niyo yung PAR plus 5, ano, PAR plus 5. Okay? PAR plus 5, PAR, P-A-R plus 5. Tatandaan nyo ha. Ano yan? Philippine Area of Responsibility, 5 days before the typhoon came. Okay? Kailangan na i-inform nyo ang inyong mga supervisors. Wag na wag nyong kakalimutan po yan. We call that proactive PAR plus 5. Pag may mga typhoon. You need to post in your GC, through email, para ano, sa control measure ng operations, especially if you are open or in the building. Di ba? Ganun lang po, okay? In the simple things. Lagi nating tatandaan, hindi tayo pulis. Okay? Sometimes, hindi ka naman anghel, nagagalit ka. Ayan, katulad ni Kenneth, laro-laro lang, galit. Lalo na pag buhaya yung kalaban. <laughs> Ay, buhaya yung kakampi. <laughs> Okay? <laughs> Kakampi na lang namin, kinakaaway pa. <laughs> Joke lang. Okay? Yung sample natin ganun. Okay? Na ano natin, na maintindihan natin. Okay? Hindi tayo anghel dito para ano, para sabihin na, "Sir, hindi ako nagkakamali, hindi ako ano." Okay? Basta, ang isipin lang natin, we are not a police. We are a protectors to give a proper learning to the top management, magbigay tayo ng tamang kaalaman. And syempre, no, ano sabi ko? Dapat may suporta ang ating top management. Kung wala, Kahit gaano ka kaganda, kahit gaano ka kapogi, kahit gaano ka kagaling, nganga ka. Ano ibig sabihin? Huyo ka. Right? Because, no, hindi ka pinapakinggan ng top management. Okay? Lagi nating i-emphasize, maaari, okay, yung mga worker natin, mga supervisors natin, the top management natin, okay, mababa ang kaalaman sa ating trabaho. Okay? Pero, ito lang advice ko sa inyo. Bakit ka yayakap sa punong matinik? Di ba? Bakit pinipilit natin yumakap sa punong matinik, eh marami naman punong mahalaga para sa atin? Okay? It's like that. Okay? Maybe, as a safety officer, the salary are there. Yes. Given na yun. Sasabihin mo, "Sir, bakit ka umalis dun sa company na yun?" Hindi. For career growth. Kotongan kita eh. <laughs> Okay? Wag na tayo magalo, wag na tayo maglokohan. Kaya ka aalis para lumipat sa company na yun, ang sagot doon, unang-una, the salary. Tama? Okay? Kahit gaano kababa ang salary mo, kung masaya ka sa kumpanya mo, hindi ka aalis dyan. Tama? Kasi bakit? Nararamdaman mo the support of top management, yung mga other things na hindi ka naman ano, it's like, you need to find a comfort zone for you. Okay? Huwag niyo na akong gayahin. Nakalbo na ako sa ganitong ano natin eh. Okay? Kasi bakit? Kaya nga sabi sa akin, "Sir, binabayaran ka dito para ma-stress." Ano ba? Shock absorber ba? <laughs> Okay? Di ba? Ginagawa akong punching bag ng client. Di ba? Buti na lang, medyo maano tayo. May practice-practice tayo. Hindi katulad ng iba dyan. Dalawang takbo. Ay, pangatlong takbo lang. Wala na, hingal na. Tama? Hindi na ako magbabanggit ng pangalan sa inyo, ha? <laughs> Tubig, mineral. Hanap tubig agad, <laughs> mineral water. Okay, hindi. Okay. In our workplace, we need to be physically. Hindi ko natin pwede sabihin si Mark yun. Baka sabihin, nakatapos naman ng isang game. Okay. <laughs> Okay. Natawag, no? Yan yung mga sample natin. Baka sabihin ni RJ, no? Okay, hindi na. <laughs> Okay, hindi. Okay, to be joined, okay, to be enjoyed in our workplace, no? Tandaan natin, no? The career growth in our workplace ay nandyan. Okay? The risk management process. First, we need to assess. Napaka-importante na i-assess mo yung tinatawag nating risk factors sa ating work. Uulitin ko ha. Being safety officer is a big challenge for us. Ano yung mga risk factors? Wag nang gumawa ng magandang form. Ano yung mga hazard aspect sa workplace nyo? Ano yung mga risk identification nyo? Ano yung mga control measure nyo? At paano nyo to imo-monitor? Yun lang tatlo na yun.
Di ba? Bakit? Kasi pag may mga monitoring ka paulit-ulit, sample natin, puntahan natin si ano, John Pell. Okay? Bakit? Ang problema niya, sir, housekeeping. Laging ganun, sir. May 5S program naman kami, before and after. Tama? Meron kaming before and after 5 housekeeping. Bakit kami namumroblema pa rin sa housekeeping? May 5S housekeeping program ka nga, ang tao mo naman 100. Ang naglilinis, lima. Right? That's why, yan yung sinasample natin. We need to emphasize, maybe we need to call. Okay, paano mo i-monitor to? Paano mo i-monitor kung lagi ka nasa office? Paano ka mo i-monitor sa 100 tao mo kung nag-iisa ka lang? That's why we need the help of our lead man, foreman. Right? We need to help other person. It's like that. Hindi yung ikaw lang lagi yung ano natin. It's simple things. Kaya mahirap gawin, pero yun ang pinaka best way. Okay? Simple lang yun ha, housekeeping. Kasi bakit? Wala naman ako nakitang construction site na or ano, kahit manufacturing or isang workplace na malinis. Bahay nyo nga pagdating mo, di ba? Hagis ka agad ng underwear saan? Sa ganito, short, damit, etc. Di ba? Di ba? Makalat mo mais. Mga simple things, okay? How to keep that and ma-review natin saan may mali, ano yung mga factors na dapat natin pong improve. Okay? Yan po. Siguro yun na muna po, mga ka-safety. Okay? Ingat-ingat po and maraming marami pong salamat sa support. Thank you.